Mga idol, mga kapanatics, ito po yung aming spillway. O, apaw, maapaw to pag nagbaha, tingnan nyo yan. Sana ma... Ito. Ito, sira na dito. Sana matulungan to ng ating mga nasa kinaukulan, congressman, gobernador, senador, na malagyan to ng ano talaga, tulay. Tulay na, wag na tong spillway, spillway kasi delikado. Kunting kimbot lang, andito na yung tubig sa gilid, oh. Oh. Oh, yung tubig na sa gilid na. Yan, oh, may mga harang. Paano man yan? Apaw, una paano na yung mga residente dito sa bandang Almohila kung laging baha? Kaya kailangan siguro mga idol, maano to, maayos, malagyan na ng tulay. Wag lang tulay na hanging bridge, tulay talaga na ano, tinan mo. Malawak yung salog, ilog, malaki yung ano ng ilog. Malaki ano ng ilog, oh. Delikado. Kaya sana naman po, kung sino ka man na makakaupo sa sunod, congressman, senador, mayor, gobernador, matulungan ninyo, mapansin niyo itong Almohila, mapapansin niyo itong lugar na to. Kasi yan oh, barangay, papunta to ng barangay Almohila. Sana mapansin ninyo to na ganito ang sitwasyon dito pag nagabaha. Kailangan talagang marirepair tong lugar na to. Maayos tong kailugan dito. Maayos tong ano na to. Kasi antayin pa ba natin na may mga madidisgrasya na mga tao? Dapat wala. Dapat wala nang madidisgrasya. Huwag na tayo mag-antay mga ng mga kung ano-ano pa man. Oh. Tingnan nyo. Tubig na yun, oh. Kalsada na yun, oh. Kalsada. Tubig na. Wala pa yan na, hindi pa baha yan. Hindi pa yan ba? Oh, nag, ano ang ulan? Naghupa. Na, paano na yan kung biglang umulan? Diretso yan. Automatic yan. Kaya sana po, mananawagan tayo sa mga kinaukulan. Mapansin niyo ito sa sunod na taon. Sana malagyan ng tulay itong aming lugar sa Almohila para magiging pasabol na yung mga tao dito papunta sa lugar na yan, sa baryo na yan. Salamat po, salamat sa mga Good Samaritan, sa mga tutulong sa lugar na to. Salamat, mabuhay tayong lahat.